Welcome back at maraming salamat sa patuloy na support sa ating channel ka-SHOWBITZ. Kung ikaw ay bago sa aking channel, please consider subscribing.
Showbiz.ph, your Showbiz Express.
Nilinaw na ni Kathryn Bernardo ang tungkol sa nag-viral na video at pictures na magkasama sila ni Jericho Rosales na nag-jogging, pahayag niya sa panayam ng ABS-CBN, ang pamangkin ni Jericho na si John Manalo ay close friend niya at nagkayayaan na mag-jogging kaya nagkasabay silang dalawa ni Echo. Si John Manalo, good, good friend of mine, ano pa? Goin' Bulilit days. So, nagkita kami nun kasi mag-workout talaga ko that day, tapos na-mention niya, magja-jogging. Sabi niya, “gusto mo as?” Dagdag pa niya, medyo late na nga ng gabi ‘yun pero nag-enjoy naman daw siya, it was parang mga 11, late na, we were just having fun, working out. ‘Yun lang, ani Kath. Matatandaan na nauna rito na nagpahayag si Echo ng interes na makatrabaho siya, kaya natanong ang aktres tungkol dito. He's such a nice guy, sobrang bait niya. So, ayaw mo bang makatrabaho yung ganun? So, let's just see, ani Kathryn. Last Friday ay pumirma na nga ng panibagong kontrata ang aktres sa Kapamilya Network.